Araimo, mo! Si Vin Diesel yang BOMBA! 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 Nyam nyam Let's go!

Onsert, onsert! Pampanga, side to side, Pampanga! Wooo! Oh! Okay, muna, ah. <laughs> ko lang yung ano. Talaga ko lang tong supik so yung Raptor. So... na yung aso. Arr Matawa ka pang hayop ka Hindi ko sasagutin Tangin na Wala <laughs> ka dyan Ang oh, bilis niya yun Skinhead din si pare yun oh. Skinhead Tingnan ka Baka serbiter ka pa Skinhead ka rin pare ah Okay na kayo Hindi mo Wala tayong strun

Full body. Old body. Shabu shabu. Shabu shabu. Shabu shabu. Shabu Two three. Wow. Ay Sila Pare, saan entrance? Ay, boss! Walang hardcore dito ah! Wala! Pais ka! dami mag Parang kilala ko to. Okay. Parang kilala ko to. What's up? Kamusta? Kaya na pa kayo? Oo. Skater Bulok! Ganda ng plaketahan natin dito. Hell yeah, hell yeah. Oo Alam ko si Jerome na eh

Aray mo! Aray mo! Aray mo! mo! Pinoos <coughs> ko hindi pa ako nakatulog gago Pinoos na, ko hindi pa ako natutulog Ilalagad mo pa yung isusot mo eh Hindi Kapalambang mo ngayon Kapalambang mo ngayon dito. mo na, medro na, ngayon na, bago ulan. <laughs> ang tanga ta lumulan <laughs> oy danilo this left sa kita sa pang ya Beast collectibles hello po sa inyo po ito sa inyo po ito <laughs> rabino. talaga boss so, this is plus the group. Drabi, Sa kayo na pesta. Si hey! ka Sa may Ay, na pesta. Na? Orient. Pa-merpatay. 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 pa Pa-merpatay. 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 pa Pa-merpatay. pa Uta na natin sila bes. Hindi ko alam yan. Siguro meron. Ang lupit. Ang lupit. Ang lupit. Ang lupit. Nasaan sila? Pa-pa-pa-pa-pa. Pa-pa-pa-pa. Ang lupit. Ang lupit. Ang lupit.

talaga motoran di ba diba? may napili ka na guys ano sa'yo ano sa'yo eto nalili to ako nalili galing mo Sa saan saan na pupunta <laughs> dito ka na ba dito ka ba dito talaga ako dito ka ba dito ko so umuwi na rin kami sakto sa oh, happy birthday ha happy kay tito ha <laughs> <laughs> Alam ko si Pinoy Luper ang dumating <laughs> Hello, Sige bes bueno. May papel ka ba? Tabi mo Tabi mo Chopper bulok Saiga, boy

Vin Diesel sa Bop and Roll. Thank you, 76 Customs. Thank you, Chris Cornell. Saan sa kayo napupunta? Saan sa akin pa yung Sardinas Yung Sardinas na may firma nyo Wala yung sa is Pampanga! Side to side! Pampanga! Yug-yug ma! Yug-yug ma! Yug-yug ma! Pada mabawal, alingod mo ilaw, bulog, bulog bote, puro bote, kayo, kayo, Jago, kayo, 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 kayo,

Big things

Tangay naman nate. Sir <laughs> ba yun? Ganda upward no? Mga yeah. wow, idol! <laughs> Yan ang sounds! squirming! <laughs> I just... I'm not sure dito you're going to be able to boss?